Hello everyone! Hello, good morning! Hi guys! Welcome to my mini vlog. Ngayon ang ating video ay tungkol sa dragon fruit. Sino ang mahilig dyan sa mga dragon fruit? Mga kamami, mga kasis, at mga kapamilya. Ayan po, ang ganda po ng dragon fruit. Oh. So, hihiwain natin ngayon. Nag-crave ako ng dragon fruit. So, ayan na guys. Actually guys, ang dali niya lang talagang mabalatan. So, ayan po dahil malambot na nga siya at talagang buong buo ang kanyang pagkakaalis sa kanyang balat. So, magiging buo talaga yung laman natin, walang sira. Ang gandang tingnan.
Oh, hell no. We gotta turn that off before we fall asleep.
So, ayan na nga at aking babalatan ang dragon fruit. Ayan guys, oh, look oh. Tingnan niyo yung ginawa ko. Ang dali niya lang eh. Talagang tatanggalin mo lang yung balat oh. So, ayan na yan. Ang ganda. Napakaganda niya. Buong buo. Oh. Ayan, walang sira. So, ang kabilang hati naman niya. Ayan. Hiwain ko lang dyan sa gilid. Tapos, ayun, dire-diretso na siya. Oh, ayan. Ang ganda ng pagkakatanggal niya sa kanyang balat, oh. Wow! Diba? Ang ganda. Ang galing talaga niya, oh. Ayan. Ang ganda. Mukhang masarap.
And keep in mind, the punishments are only going to get more and more extreme, so don't fall asleep.
So, ayan guys, oh, diba? Buong-buo pa talaga yung balat. Ayan. Yan yung balat niya. Tinanggal ko na siya sa laman. Pinaghiwalay ko na. So, titikman na natin. Ayan, may isa pa akong buo dyan. Tikman na natin yung dragon fruit. So, ayan, nag-slice ako at kakainin na natin. Actually, parang wala siya masyadong lasa, pero bandang dulo parang manamis-namis konti. So, ayan guys, nagdagdag pa ako ng isa pang hiwa. So, medyo napasarap ako sa aking kain.
Hey, the video's not going to be up on time if it's too bad.
Ayan na guys, at medyo naparami-rami yung aking kain. Mukhang nasasarapan yata ako. Ayan, sige. Ang sarap. Yummy. Sulit na sulit nga siya guys kasi malaki nga sa isang piraso pa lang sold ka na at busog ka na.
We actually have $500 for each of you guys.
Kain tayo guys. Hanggang dito na lang.
So if you want to be in one of our videos hang out with us, then
Bye-bye! Hanggang dito na lang at ito yung natira nating dragon fruit. So, uubusin ko muna ito. Paalam na guys. Thank you and God bless. Oh, ang sarap niyo. Look. So very yummy.